Paano kayo pamamigay ito?
Dito lang, sir. Nasa S M ako kahapon, wala, hindi ako nakalapit.
Ha? Oh, teka. Oh, teka.
Hindi ako nakalapit.
Hirapan ako ng mga to, ha? Baba tayo, baba tayo. Oh, baba tayo, baba tayo, baba tayo. Wait lang, wait lang. Oh, picture muna, picture. Ay, wait, wait, teka lang. Saan ba to? Saan to?
Miagao.
Ha? Miagao. Miyag. Miagao. Miagao. Gimbal? Gimbal ba to? Gimbal?
Miagao. Next, miag, next yung gimbal.
Ah, gimbal. Gimbal. Okay, pamigay na natin itong shades. Oh, makinig.
Makinig, makinig daw.
Oh, time first, time first.
Time first.
Oh, ganto, ganto.
<laughs> Ganito, isusukat niya muna sa akin. Pag hindi natanggal, alam na.
Ang Ilonggo kasi, hindi ko pa nakikita, naririnig, magpatawa.
Ay, hindi.
Ngayon! Teka, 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 teka. Kung sino, kung sino makapagpatawa sa akin, bibigay ko na agad tong shades ko. Okay? Okay?
Grabe.
Isa-isa lang. Isa-isa lang.
Anong joke yun?
O, isa-isa lang, isa-isa lang.
Anong joke kaya?
O, sige, ganito na lang. Total, walang nag-joke ha. Ganito na lang. Maglalagay ako ng isang jawo dito sa likod ko. Ang makakuha ng sticker ko, sa kanya na tong shades ko.
Uy.
Okay? Pero gusto ko dito tayo sa malayo sa ano sa sa motor. Dito tayo.
Wala sa motor.
Dito kayo, dito kayo, dito.
Ah, doon, doon.
Yan, dito kayo, yan. Lipat kayo doon, lipat. O, tara. Kalma. May pentel kayo, pentel, pero pentel.
Pentel pen, peram.
Pentel boy? Nay, pera ng pentel? Isa, dito kayo agis yung sticker. Dito kayo sticker, ha. Kayo, dito kayo. O, iagis ko dito yung sticker, ha. Kung sino makakuha ng may jawo sa likod, sa kanya na yung shades ko, ha. Okay?
Patingin nga. Oo, oh, ayan. Na. Swerte nung makakuha. Swerte talaga.
Oo.
Sige, swerte talaga.
Ready na? Ready na kayo?
Swerte talaga.
Ready na? Ready na? Ready na? Hindi mainga. Okay. Go kayo. Gusto niyo makakuha. Oh, ito na, oh.
Ayan na, binalasa! Binalasa na!
Ibabalasa ko, ibabalasa ko.
Yung aso, baka makagat. <laughs> Yung aso!
Paganto, ha. Paganto, paganto, ha. Eh, gusto mo muna marinig, Evo! Mahina, mahina! Okay. One! Two! Pamigay natin mo. Sige. Sa manalo, oh.
<laughs> Ala! Ala!
Sino? Taas kamay! Taas kamay, sino?
Sino?
Ah! Halika dito, halika dito!
Swerte!
Ayan, meron pa kasama yan. Tapos may box pa yan para sa'yo. Congratulations! Testingin mo, testingin mo, pa para malaman natin kung pogi. So ayun, shoutout natin kayo. Shoutout kayo sa vlog, oh. Yan, oh. Yay!